Sige. Angkas.
Kasi ba, wala, wala, wala nang booking.
Versus ano, versus sa uh, van. Walang booking niya, walang booking. Bad trip ngayon yan.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Nakita mo, wala bad trip ngayon. <laughs>
Ay, ko, ay, suntukan kayo sa gitna, para maganda.
Sige. Tigasan kayo.
Nagpatay yata ng makina eh.
Oh, nagpatay ng makina si ano, si Angkas eh.
Ha?
Nagpatay ng makina.
Eh, iwan nyo na lang dyan, tapos lagay yung
<coughs>
Matigasan! Yeah!
Eh. Banat. <laughs>
Tigasan, na ilang minuto kaya yan.
Dito lang yan sa Makati Hub. Tapat ng Wendy's, Starbucks. Eh, oh, tibay niya Angkas oh. Ah, nasa position siya eh. <laughs>
Nagpatay yata ng makina yung, lala, yung ano, sasakyan eh.
Ale. Ah, bahala sila dyan. <laughs>
Malaman, nagbibiscuit.
Yeah, walang bigayan yan, walang bigayan.
Upo ka na lang kayo para masaya.
<laughs>
Sige, sige.
Walang bigayan. Yeah.
Ha? Wala pa nang booking, matumal ata yung angkas.
Eh, mainit ang ulo niyan. <laughs>
Matumal lang kasi. Paps, matumal, matumal ata.
Oh, yeah.
Ay, mas ay mo.
Ayaw ka, ayaw kasi umatras na lang tong ano eh, van na to eh.
Pugi na na ba? Bobo rin to eh.
Ah?
Matigas din eh.
Tigas din eh.
Ah, sige. Matigasan, matigasan. Nangalis pa. Kaya naman pag umalis ka dyan. Oh.
Yeah.
Wala ka.
Kaya ka dyan. Uy, puta.